Oo, nak, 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 nak. Agoy, Ginoo. Agoy, Ginoo. Ba't hindi mo tinawag, Sean? Ganun dapat. Hi, Sean. Bumalik-balik pa tayo, hindi ka naman nagsalita. Ayan ako, yung angel, oh.
Let me pass this there.
Bumalik-balik pa tayo, hindi naman nagsalita. Maya, parang hindi ka rin kilala. Kasi kung kilala siya, Lino, magsasabi yun, "Hi, Alexa!" Hindi si Sean talaga. Nakikita na ti Sally yung nagsusundo eh sa school. Dito yun sa loob, Lino. O, doon tayo, te. Padre Pio sa loob. Kabila tayo, te.
But that's just a jacket.
Yeah. Ikot tayo. Stay with me, O Lord.
Oh my gosh.
Diyan, te, maganda picture dyan, te. Oh. Hindi dito yun. Sa baba. La, mayroon pala sa taas, oh. Hindi kami umakyat. Akyat na tayo. May pali. Akyat tayo, te. Buong view. Hindi mo kami dinala dyan dati. May bayad eh. Yan, akyat kami. Nung pumunta kami dito dati, wala. Hindi kami dito din pinaakyat ni Leo. 20 pesos entrance, guys. May kasama ng ano, bracelet. Nung pumunta kami dito, hindi kami umakyat dito. Yeah, di ba nice? Pero dito pa nga lang ako, yung hiningal. <laughs> Dahan-dahan, nak. Naku, yung BP natin <laughs> dito. Huwag ka na humawak na. Dito ka kasi sa malaki, sa big, ano, big space yan. Not on the side. Oh, si Ninang mabilis, oh. Wow, last one.
Saan yung daan dito?
Doon, banda. Lang elevator pababa.
Ay, meron pa sa taas, oh. Spiral. Kami tayo magdaan ng kwan eh. Oras na.
Ikot-ikot. Andito na kami sa taas. Ay. Dito tayo, te. Saan? Gandang view dyan. Ayun. Dito tayo mag-picture. Dito tayo mag-picture. Saan yung Taal na sinasabi? Dito kami sa pinakataas, guys. Kaya nga, no? Nung pumunta kasi kami dito, hindi kami umakyat. Ngayon. Ngayon. Saan? Nagsawa naman tayo sa Taal na. Nung pumunta kasi kami dito, hindi kami umakyat. Ang taas, oh, nakakalula. Ay! Ayokong tumingin sa baba. Nanginginig yung aking.
I'm not scared.
You're not scared? Take a picture there, oh. Kayo, dali. Kayo muna tatlo. O, ikaw muna. Solo.
Ano makuha dyan?
Ikaw na. Si Mama Mary. Okay, one, two. Dito banda na. Dito banda. Nahulog. Dito banda. Yung mineral water, yung water pala 1.5 doon, nandun natapon. Tinapon mo.
Hindi.
<laughs> O, nako. One, two. O, Ninang, go. Ayun ni Ninang. Tapos tayong tatlo. No, you with Ninang. Tapos tayo.
You first. You first.
O, Ninang, solo daw. Tanggalin mo yan, te. Yan. One. Walang mas malilim. Dito, te, oh. Pero may tao sa likod.
Another one.
Mamaya, pag umalis sila. O, dyan na lang, te, oh.
Mom. No, there's another one.
Okay, one, two.
No, makita yung kwan. Dito, oh.
Di may tao.
Kita mo.
Takpan mo, te. Takpan mo sila.
Para blow, yan.
Okay, one, two.
More taas.
Dito, te.
Why can we go upstairs?
Oh, meron pa pala sa taas, eh. Ay, hindi, sarado na. Dito, te, dito.
Bill na yan.
O, yan, te. Diyan, diyan, diyan. Okay, one.
Ano ulit din? Halika na, tika sunod. Mamaya, umipot ka muna dyan, te. Umipot ka muna.
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.